Ito nga pala ang senaryo papunta sa Santa Lucia Falls. Kung mapapansin nyo, mula sa kinalalagyan ko ay talaga namang nakakalula. Kaya naman, kung gusto mong pumunta dito at malulain ka ay talaga namang wag ka nang tumingin sa baba. Pero don't you worry, kahit ganun pa man ay worth it naman ang inyong pagpunta. Kung mapapansin nyo ay talaga namang napakaraming bato at syempre hindi mawawala ang malinaw na tubig dito. Sa sobrang excitement ay lumusong agad ang batang si Limuel at nag-swimming-swimming na. Bigla ko tuloy naalala nung ako'y bata pa doon sa Samar ay meron kaming nililiguan doon na ang pangalan ay Salog. Pinagkaiba nga lang dito ay maalat ang tubig sa amin at dito naman ay matabang o walang lasa. Pagkarating na pagkarating ay lumusong agad talaga ring aking asawa din sa may tubig dahil daw malamig. Palibasa ay napakainit nga naman ng panahon ngayon. Ang lugar na ito ay nasa pinakaibabang bahagi ng bundok kaya pag nandito ka na ay hindi mo na mararamdaman ang init sa taas. At nagkanya-kanyang pwesto na nga ang aking mga kasamahan din sa may tubig at naghahanap ng tamang pwesto. Dahil sa pag-iingat at para hindi madulas ay talaga namang kitang-kita nyo si Ate Michelle ay pagapang na pagapang din sa bato. Sabi ko nga sa kanya ay mag-swimming na at tumalon na. At dahil minsan nga lang ako makapunta din ay syempre hindi ko po pwedeng palampasin ang kumuha ng video. Kung hindi nga ako nagkakamali, ang tubig dito at ang tubig sa amin sa kinabuhayan ay isa laang ang pinanggalingan. Babad na babad na nga aring batang ari sa tubig kakaligo pero ako hindi pa, palibasay kuha ng kuha pa rin muna ako ng video din eh. Meron nga pala akong isang video na nai-upload ko na dito which is naliligo kami at nag-iigib ng tubig. At dahil nilalamig na nga ako dito ay kung mapapansin nyo ay panginig-nginig na rin ang aking pagbi-video din eh. Isang friendly reminder lang po, kapag nandito po kayo ay hindi po kayo po pwedeng magtapon ng basura kung saan-saan. Syempre, kailangan din naman nating pangalagaan ang ating kalikasan. Wow, makakalikasan yarn. Syempre, dahil kung gusto nating panatilihin ang ganitong klase ng likas yaman ay kailangan natin itong pangalagaan. And sa wakas, nakahanap na nga ng pwesto itong ating mga manginginom ay este, mga marites pala. Hindi nyo man na itatanong pero ang huling punta ko yata din ay nung 2 years ago pa yata. Yun talaga ang labis naming pinaghandaan dahil kahit papano ay meron kaming baon nun dala, hindi kagaya ngayon ay puro chichirya ang aming baon. Sa sobrang init nga naman ng panahon ay talaga namang mapapapunta ka sa mga ganitong klase ng lugar na kung saan ay makakapag-relax ka. And hanggang dito na nga lang itong aking mini vlogs. Thank you so much po sa pag-follow at saka sa pag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God